Four.
So 2 plus 2 equals?
Four.
Good job. Give me.
No.
Give me.
No.
Tahong.
I want to
Magluto tayo ng tahong.
You eat this one first.
Ayan po yung rekado natin. Ayan, sibuyas at saka yung ginger at kamatis. So, hiwain lang natin. Tapos si Clifford, magluluto din siya ng ano mamaya, adobo. Adobong yung atay ng manok at saka ano ba yun? Tawag dun, hindi ko alam ang Tagalog. Batikulong ti manok. Hindi kasi ako marunong magtagalog. Ilocano lang ang alam ko. Di rin ako marunong ng Bisaya, di ako marunong ng Tagalog. Konti lang. Ayan. So, igisa na natin. Tapos, ayan yung ano natin. Shells natin, tahong. Ayan, malinis na siya. Hugasan natin ulit mamaya. Lagyan natin ng konting olive oil. Patayin ko yung ano.
Para lang bumango yung ano, yung onion niya at saka ginger. Para mas masarap yung sabaw niya mamaya. Ayan, ang bango na. Tapos ilagay na natin yung kamatis. Ayan, ang bango-bango na niya. Yung nagisang kamatis at saka sibuyas natin. Ayan. Kahit ganyan lang siya. Ayan. Ngayon, lagyan na natin ng sabaw. Lagyan natin ng madaming sabaw kasi marami yung ano natin, shells natin. Kasi ang masarap yung sabaw niya mamaya. Tapno naimas nga kaldo. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung Magic Sarap natin na isa.
Lamig, lamig.
Takpan muna natin hanggang sa kumulo bago natin ilagay yung ano natin, tahong natin. Ngayon, kumukulo na siya. Yan. Ilagay na natin yung kinuha nating dahon ng luya. Yan. Ginger leaves. Dahon ng luya kinuha natin dyan sa tanim natin. Nagtataka siguro kayo saan ako kumuha dahil winter. Maraming snow. At bakit may ano tayo? Ayan. May dahon tayo ng luya. Para-paraan lang yan. <laughs> Tanim ko dyan sa, ano, sa bintana namin. Pag winter, diyan ako nagtatanim. Naglalagay ng mga pananim ko sa may bintana. May gabi ako dyan, may luya, may ito, ginger. Kaya pag ano, pag kailangan namin ng ginger, na hindi kami makabili ng palengke, pwede namin kunin. Ayan. So, pakuluan pa natin ulit ng mga 2 minutes bago natin lagay yung shell natin. Ayan, may ginawa din tayong, ano to? Chili pickles. Ano? Artem. Artem. Pwede na nating ilagay yung shells natin. Ang dami nating shell. Ang dami. Bale, dalawang box na malalaki yung binili ko. Binili namin sa Costco. Organic ito. At fresh na fresh pa. Kaya niluto ko na kaagad para matikman din natin yung fresh. Hindi yung frozen. Ayan, ang dami. <laughs> Puno. Hayaan mo na. Kasi bukas, magtatrabaho kami. At least may pagkain. Mag-adobo pa si Clifford mamaya ng manok. Ito, sabaw lang. Ang tataba, ang lalaki ng ano niya. Laman niya.
Takpan muna natin at lutuin. Tingnan natin kung ano. Ayan, kumukulo na siya. Lagyan pala natin ng fish sauce. Ayan. Para mas masarap siya. Ang sulit yung pagbili namin kahit mahal kasi ang tataba ng laman niya. Ayan, pakuluan pa natin. Ayan, luto na ang ulam natin. Hindi natin pwedeng i-overcook ito kasi ano siya, mas masarap, mas maganda yung hindi siya overcook. Tikman natin yung sabaw. Sarap. Lagyan natin ng asin. Kulang yung asin niya. Wala pa tayong nilagay na asin. Kasi ang nilagay natin yung patis at saka yung ano, pakuluan natin ulit. Konti lang. Hindi pa siya luto. Ayan, pwede na siguro to. Matagal naman nang napakuluan. So, tikman natin. Ay, kainan na. Kain na tayo, mga kapatid. Nalaglag na yata lahat yung laman niya. Kasi matagal natin pinakuluan masyado. Sabaw lang naman niya ang ano, masarap dito. Ayan, nagyeyelo yung sabaw niya, mataba siya. Mataba yung Tahong natin. Gusto ko yung sabaw na marami. Madaming, madaming sabaw. Dagdagan natin konti. Ang dami. Ang dami nating ulam. Ayan. Kain na tayo. So, ayan na lang yung niluto natin. Ayan, kainan na. Ayan, ayan na yung finished product ng shells natin. So, this is for tonight. Thank you for watching. See you guys next time. Bye. Stay safe, everyone. Bye.